Oras ay lumilipad, mga sandaling lumalaya kung saan man tayo mapadpad.
Pamilya Ricardo.
Bawat kilig na nadarama sa tuwing hawak ang iyong kamay, ito'y maling akala, isang malaking sablay.
Ito Pamilya Ricardo? Kaya pala ito develop ni ano, ni Inyon, ano?
Sa bawat kathang isip ko
Kaya ano naman property ito eh. Lateral.
Lateral. Yan, oh. Gandun yan, eh.
Gandun ka mo.
Oh, yan, oh. Warning, no trespassing. Ayan, no, lateral, oh. At ito, oh.
Hmm.
Laki. Laki.
Mga gwardiya yan.
Ayan, no, lateral, no? Baka inaangkin ninyo yan.
Katakis ka mo.
Ayan. Ah, warning, no, lateral dapat. Pati lateral yan, oh, tignan mo.
Paano kabilis nagsimula?
Ayan, oh, gandun yan, di ba? Ang ganda sa may ano. Oh.
Ito yan. Lateral yan. Ito, lateral lahat to.
Oh. Sino ba si lateral?
Bumalik sa umpisa.
Ito, oh, yan, oh, iba.
Lahat yan, lateral yan.
Sino ba si lateral?
Ewan ko.
Pusong nag-iisa.
Ano?
Ayan, oh.
Pasensya ka na
Lateral lahat yan.
sa bawat
Kaya pag pinalis niya itong mga tao dito, babayaran niya lahat yan.
Eh, may Lina Lo, eh. Babayaran niya lahat yan.
Ayan o, lateral lahat yan.
Sino ba si lateral?
Hindi ko alam.
Oh, lateral property. Fake claimants. Ayun, laki niya, no? Ito, kanya rin to.
Lahat yan.
Oh, yan, oh.
Sumabay sa agos na isinulat ng tadhana na minsan siya'y para sa iyo, pero minsan siya'y
Oh, yan, oh. Ang ganda niya, no? Sa may ano, Victoria.
tatakbo papalayo, nakalimutan ang
Eh, laki rin, oh. Oo, laki rin, no?
Nung unang-una, wala pang value siguro to, no?
Oo.
Ngayon, ang laki na.
Yung sa ano?
Mag-vlog ka dyan. A video mo.
Ginagawa ni M C X, oh.
Hindi ko alam yung mga lugar eh. See
Lalayo sa di ba nga ito ang iyong gusto?
Ito na sa akin.
Ito'y lilisan na ako.
Ang dami nagbabike ano.
Kapot-pot yan eh.
Ano na to, Muntinlupa?
Hmm.
Oh, Muntinlupa. Ang haba din pala.
I can think all the times you told me now touch the light.
Ulit-ulit siya.
Never thought you would be.
Wala ba iba?
Hindi pa ako nakapag-gamit. Naninigas yung kamay mo? Ang dami nanood.
Oo, forty-five.
Sumama ko, wala ka.
forty.
Ay, fifty plus na. Kasi, ano eh, fifty-eight views.
fifty-eight lang pala. <laughs>
<laughs>
Papasukan ng ads yun, ano ka ba?
O, yung pinsan ko, pinapasok na ng ads eh.
Ganyan, Joe, Wigo.
Kaya nga na-inspired ako. <laughs> Nagbablog na ako.
Kaya ka makita ng bago yan, Wigo.
Oo naman.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa Las Piñas na tayo ngayon.
Hi guys, good morning! Ashley, no?
Si Ashley.
Today, Ashley, ay, Malaya is labas. <laughs> Tawa siya. <laughs>
Ang galing si Ashley mag-vlog eh.
Galing niya Ashley mag-vlog eh. Hello guys!
Siya yung, siya yung may pinakamaraming views, one hundred ten na.
Good morning! Today, Malaya is labas.
Yan, dito kami naglalakad dati. Diyan. Dati yung tita ko nakatira dun sa may tulay sa ilalim. Dito kami naglalakad dyan.
Ay, ibig sabihin, hinahabol kayo dyan ng aso?
Eto, Madrigal na to. Hindi naglulo. Oh, habol. Ayan o.
Billiard facility.
Ayan.
Itong Las Piñas, kay Villar na to eh.
Lahat. Ito yung lupang pangarap. Charot.
Yan.
Ito.
Bakit wala nakatira dyan?
Condo. Puro mga taga ano daw yan eh.
Wala nakatira oh.
Ewan ko kung G S I S ba or ano. Ano.
Tenement house yan, wala nakatira oh.
Pinaupahan na yan ngayon eh. Dapat nga yan na lang ano eh.
Tenement ba yan?
Pamigay niyo. Parang, parang, parang gano'n.
Tenement sa ano yun ah.
Matagal na yan. Kay ano yata yan eh, Manny Villar. Likod niyan, doon na bahay namin sa kabila, sa Lopez.
R F I D oh, baka labas baka magano yan.
Ayan guys, so.
Subukan natin ngayon ang R F I D.
Sige nga, try nga natin. Sige nga.
Subukan natin ang R F. Subukan natin ang R F I D.
Kung ito ay makakalusot o hindi.
Yeah.
Tingnan natin ha.
Testing, testing.
Testing.
Oh.
Sensor.
Oh, sige.
Bukas na siya eh. Hindi. Hindi na. Kasi ayaw na.
Ayun.
Oh, ngayon. So bawal. Ayan na. Ito yung boyfriend ni Sir Mark. Ayan.
Baliw ko, iba-vlog ko yan.
Boyfriend ni Sir Mark Sikat.
Ikakat ko na lang.
Ah.
Ayan yung ano, Our Lady of Peace, oh.
Hi guys! Good morning!
Our Lady of Peace.
Ah.
Diba, oh? Diba, oh? Diba, oh? Tingin, tingin. Ano?
Patingin, patingin.
Hindi. Tingin, tingin.
Patingin.
Tingin, tingin, tingin. Ano to?
Ano yan? Eskwelahan.
Ah, ito po yung eskwelahan ng Parañaque Col- City Colleges.
Parañaque City College.
Yan, ganda, oh. Yan.
Ang daan yan dito.
Ayan, oh. Kabiasnan.
Kabiasnan daan yan. Hi guys! Morning! Uh.
Ilang year? Nine months? Nine months ba tayo nakulong? Yung mga estudyante ko dyan yung nakatira.
Ayun o, ano yun? Ba't nandiyan yan?
Iba. Yung iba dyan, dyan nakatira.
Estudyante mo, tambo.
Hmm.
Bossing ah. <clears throat>
So may M O A yun, di ba, Hilera?
Oo.
Oo.
Pero sa likod ng ano lang yun ng N S O dati.
Macapagal?
Oo. Ayan, San Dionisio.
Saan?
Ito, San Dionisio. Court.
Macapagal Drive, Pacific Drive, Macapagal Drive.
Ayan, Baclaran. May simba tayo. May bus na pala eh. Saan to, ano? Ayan o, P T E X. Ayan na. Ito ang, ka, ano, La Huerta. Yung, ano, kulungan ng Parañaque. Ayun ang Saint Andrew's School.
Saan?
I miss my school sa likod ng Saint Paul College.
Ayun, ang Saint Paul College.
Ayun o.
Ayun ang kapilya namin sa Iglesia ni Cristo, kapatiran namin. Ayun.
Ayun. Ayun, nasa likod ng Saint Andrew. Hindi nakita.
<laughs>
Viral.
Yun yung kada, guys.
Nag-viral. Kada Manila.
Eee, ang ganda, oh. Pasok na kami dyan eh. Teacher's Day. <laughs> Pumunta kami dyan.
Viral.
Nag-viral.
Eee.
Doon iyan pupunta eh.
Ayan po. Ayan po ang likod ng M O A.
Sarado halos sila.
Sarado. Napakalungkot.
Mawalang yata bukas eh, no? Mall.
Hindi, paggabi siguro meron yan. Pero social distancing pa rin. Nasa M O A po tayo ngayon. Wala na yung mga ano, yung sinasakyan ng mga bata, yung, yung parang ano, carnival. Lugi din ang padis dito. Wala na. Social distancing. Paano kaya yung magsasayaw kayo social distancing? Sa padis.
Virtual niya, no? Virtual Christmas party.
Sa padis. Yung padis, lugi sila.
TikTok.
Ayun ang padis. Ay, hindi. Peter Place. Peter's Place. Seafood Island. Yung pinsan ko nga eh, ilang araw lang pasok nila eh. Ayun, oh, yun ang carousel.
Malungkot na M O A.
Diyan sa M O A.
Pero nagre-renovate si M O A.
S M O A, S M O A, S M Mall of Asia. Ayan po ang S M Mall of Asia.
Nakautang, nakautang siya sa bana eh. World Bank eh. Utang ka sa World Bank yan.
Mall of Asia yung
Oo, oh, utang yan, World Bank.
Ayan po, oh.
Yan pa ng by the bay, eh.
Meron naman, meron namang by the bay. Maganda dito pag gabi.
Ay, oh.
Oh, ayan oh.
Ah.
Yung ano, meron rin pala. <laughs> Bump car.
Ako nasa lubog sila, ano? Sa Ate Beth kasama yung anak niya, sino yun?
Bumper car.
Yung babae, bunso. Sino yun?
si Ate Bel.
Oo.
Ayan, Gilligan's.
Tsaka kami kumain nila Joel dati, no?
Gilligan's. Gilligan's. Nino, nila Joel.
Joel, tsaka niya, no? Casey.
Gilligan's. Dati.
Oo, oh, nagkita, no?
Ayan oh. May sumasakay pa kaya dyan?
Si ano niya, si Bunso, sino yun?
Sa taas?
Sino ba yun?
Kasi babae si Ariel.
Si Ariel.
Ariel.
Ayan. May sasakay kaya dyan? Di pa ako nakasakay dyan. Mahal ang ano niyan. Conrad. Ayan ang Conrad oh. Conrad. Conrad. Ayan ang Conrad.
Conrad Mansion. Eh, meron pa naman siya si Chiki Chinky. Conrad, eh. Buffalo Wild Wings.
Sarado eh.
Mamaya pa kasi gabi. You know, now open. Dine in lang sila. Now open.
Ay, no, open for dining.
Buffet. Ayan, buffet one oh one.
Yun yung nasunog eh.
Ha, saan, saan?
Okay, one oh one.
Oo, buffet one oh one.
Yan?
Yan, buffet one oh one. Ayan, dagat.
Ano?
My God, dagat. You know, na tayo guys.
Ano, papasok ba tayo ng M O A?
Lagpas na tayo sa M O A. Doon na yung M O A oh.
Ano ba to?
Hindi na M O A to.
Hindi na tumuwa. Ano na to eh.
National University? N U?
Hmm.
N U to?
Hmm. May school dito, alam mo pa. Ayan, simbahan.
Ay, Pope John Paul the Second, no? Yan yung pinunta namin dati.
Simba tayo.
Ano, misa dyan.
Sarado yan.
Sarado yan. Yan, yan yung pinunta namin dati. Ginagawa pa yan.
Close.
M O A.
Ayan na. Dito kami na-awardan sa M O A Arena.
Pinawaran sa atin eh. M O A rin sa uno.
Oo.
Maarte kaya yan?
M O A Arena.
Kilala sa uno eh si
Wala na. Hindi na ano. Hindi na magkakaroon ng ano, virtual na lang. M O A Arena. Sa premiere lang ako kilala, sa local hindi. Magkakakilala kami dun eh.
Tayo punta.
Ubos. Okay.
forty lang dapat takbo natin ito, forty ba?
Ano? Yan yung panghuli nila, camera yan. Bumabasa ng speed. C C T V.
Ang dami C C T V dito. Tsaka mapaparahan ka na.
No,
Hmm, dating sa toll gate.
the sound onto the Two.
Di ba dito din tayo dinaddak, Judy?
Nung ano, pumunta tayo kay Boss
Oo.
Boss William.
Yung may bayad pala yun.
Airport to. Mga aeroplano.
Airport. Oh, oh yan ang airport, guys. Baka mag-viral tong video ko. Charot.
Well, ay papara sa atin pag nag-sixty ka dyan.
Pag huwag yun tayo paparahin.
Oh, alright.
Yan yung mga nanguhuli. Ayan oh. Ayan sila.
Ano yan? H P G?
Ayan po sila.
Skyway Patrol?
Nahuli tayo.
Anong ano to?
Magkano bayad mo?
Skyway.
Nung una na po, sinigpag Quezon City.
<laughs> Napunta ka pa doon?
Ay, hindi doon. Makati.
Kapara talaga yun, no?